No, tuloy natin, tuloy natin. Sige, tuloy natin. Oh, kinamayan niya naman to. 'Di ba? Kinamayan niya rin to mga kongresista. Pansinin niyo mabuti mga kababayan. Oh. Oh, tingnan niyo ha, may kakamay pa dito, hindi niya papansinin pero mapipilitan na lang siyang kamayan. Oh, si Yeda, si Congressman Yeda. Oh. Oh, yan na yung mga anak niya. Oh, tingnan niyo. Yan, nakita niyo. Tingnan niyo yung mga kaalyado niya, babalikan niya yan. Oh, sa left side. Tingnan niyo ha. Tingnan niyo, puro left side ang kinakamayan niya. Pagdating dito kay Jinggoy, mga kababayan ko, kakamayan niya. Op! Mga kababayan ko, op, op, may hahabol! <laughs> Humabol si ano, Senate Pro Temp. No, yan. Kinamayan niya si Senate Pro Temp. Tingnan mo yung kakamay na susunod. Tingnan niyo mabuti yung kakamay na susunod. Tingnan niyo, tingnan niyo, tingnan niyo, tingnan niyo yung kakamay na susunod, ha. Oh, ayan. Oh, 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 sumunggab na, sumunggab na. Sumunggab pa eh. Nagtangka ka pa eh. Nagtangka pa eh, mga kababayan. Tingnan niyo mabuti, ha. Ito ba, oh. Babalikan niya si Senator Loren, si Senator Win. Babalik pa siya doon. Tatakbo siya. Nakita niya si Senator Erwin Tulfo. Kasama niya sa Unity, mga kababayan. Babakbakan niya. Oh, si Camille, mga kababayan ko. Oh. Oh, lalapit siya dito. Kita mo, ang layo-layo na upuan nito, ha. Ang layo-layo na upuan nito, mga kababayan ko. Tinangka niya talagang kamayan. Ayaw lang ni Presidente mapahiya to, mga kababayan ko. Tingnan niyo. Tingnan niyo, oh, tingnan niyo. Nilampasan. Op, op, oy! <laughs> Ano daw? Naku, mga kababayan. Oh, ayan, oh. Lakihan natin. Lakihan niya, lakihan, lakihan, lakihan ko. Kitang-kita niyo. Ayan, oh. <laughs> Ano? Ala, tingnan niyo mga kababayan, nilagpasan ka na. Tingnan niyo mabuti ha, binalikan ni Presidente. Slow mo natin. Oh, ayan, oh, mga kababayan. Babalik na. Oh. Oh! <laughs> Ayaw kakamayan! Ayaw kakamayan! Bakit pinagpipilitan mo? Hindi ka kinakamayan kasi nga eh. Oh, hindi ka kinakamayan. Ayaw kang kamayan. Bakit?